Gitawag nato nga korupsyon. Dito maglangay kay naka-standby na Super Rick.
Ah, si Ma'am Tetchie Aquino, ang faculty members sa Political Science and History Department sa Ateneo de Davao University. Ma'am Tetchie, maayong adlaw, Ma'am. Super Ricky, Super Francis sa Pikas Linya.
Good morning, Super Ricky, Super Francis. Maayong buntag sa tanan na DABAWENYOS.
Good morning.
Ma'am, una una reaction nato sa pagtudlo kay Secretary Boying Remulla isip sunod or bag-ong ombudsman karong nga panahon na.
O mao lagi, so ako ang mao ang atong mga bag-o nga balita, especially yesterday nga ta daghan ang, well, actually dili na pud na ma-surprise nga kay daghan man pud nag-expect nga nainani nga lakang gikan sa administrasyon.
Mm.
Ang pangutana na lang gud kay kung unsa man jud ang mga next nga steps ni um, Ombudsman Remulla nga kabalo man ta nga isa siya sa mga uh, close jud sa administrasyon nga Marcos. But expected naman ko na siya kay kung tanawon nato to sa listahan, kabalo man pud siya nga murag gisingit lang pud siya, gisulod siya, murag isang insertion pud ning si si um, Ombudsman Remulla, pero at the end of the day siya lang gyapon ang napili o na-appoint sa presidente.
Dili ba ironic, ma'am, nga nagbutang kag ombudsman unya ang ato ang plataporma is to kontra sa korupsyon? Unya sa tadaan nga naay mga pangalan nga close sa administration nga na-involve sa korupsyon.
Actually, ironic jud kay na siya kay ngano, kung gusto niya limpyuhan ang iyang pangalan kaning sa administrasyon, na alam gud siya last three years para malimpyo ang pangalan niya, ang, ang administrasyon ng Marcos. And of course, ang pinakadako jud nga issue is karong issue sa korupsyon. Unfortunately, katong mga main nga mga pangalan gud nga mga gina, gina-involve, dili sila mugawas, daghan kay mga other names kasi sulod, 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 pero kanang mga main jud na mga involved sa sa usapin, especially kining si Congressman Romualdez, dili siya ginapangutana about this one. So, uh, murag makita nato nga murag sa mga nahitabo karon, murag naay gina-cover up. Hopefully kining si Ombudsman Romualdez, Ombudsman, Ombudsman na Remulla, kay kining si Sir Remulla kay makapangita siya pamaagi nga maka-get over siya sa kining uh, uh, ni sa kung sa mga na may cover up kay ngano, remember nga siya as ombudsman, kay ombudsman pa siya until kay ang iyang um, sa ang iyang appointment kay until twenty thirty-two pa man.
Mm.
So until the next administration. So kung dupahan niya ni nga administrasyon tapos later on makita niya nga lahi ang ang administrasyon nga makadaog sa twenty eighteen, dako ang iyang problema ana.
Mm.
Mm. Ma'am Tetchie, kini ma'am, daghan pag mga topiko, mga pod mi sa imong reaksyon, ma'am, kay kay sa hisgutan ng pagba- pagbasol sab ni Pangulong Marcos sa kanhing administration, ah, pag-abot sa hisgutan ng protocol sa implementasyon sa proyekto.
Oh.
Ikaduha, ma'am, isunod na lang nako ang suspended uh, nga hearing sa Blue Ribbon Committee ug ang ah, request sa pipila ka mga grupo nga i-publicize ang I C I investigation. Your thoughts about this one, ma'am?
Katong sa suspension sa hearing, kana ang medyo sad kay ngano nganong kailangan nga i-suspend ang hearing. Nga in fact karon kay karon dapat nga ipaduso nga kailangan jud mahibal-an ang mga sides sa mga tawo nga involved ani nga ani nga unsa ni ani nga usapin, especially sa corruption, kay wala pa jud siya na solve. And sadly atong nasod karon kay nag-experience tag daghan calamity, dire-diretso na siya, baha, lindol, tanan-tanan na lang. Tapos karon kay ang kwarta makitaan nga medyo asa naman gud tong mga kwarta nga para sa mga tao para manghinabang and whatsoever. Karon dako nga siya nga issue unta wala na lang siya i-suspend kasi out of the blue naa pa jud bago nga ombudsman nga nisulod sa picture. Regarding na pud sa I C I, sa kwan sa I C I is that um although wala ko ka sure sa proceedings, eh, dili man sure, but rather dili tayo na ka kwan sa proceedings sa I C I.
Mhm.
Sometimes man gud um wala may problema sa ako ang uh, maging transparent nga makita sa tanan, but then again kani mga request na inani is very rare lang jud na na mag-grant, and dapat na ay special jud nga case nganong i-grant nila ni nga nga request.
Mhm.
So if ever man nga ihimuon siya nga kwan na kanang makita sa tanan, then very good. That is pati kita ma-aware ta kung kumusta naman pud si uh, pres- si President Duterte dito sa sa I C I.
Oo. Ma, ah, any reaction lang po sa katong ah, statement ni ah, Ombudsman Remulla nga sa iyang pagsugod iya daw busisiyon og tan-awon daw niya ang S A L N or ang assets ah, ni ah, Presi- ah, Vice President Sara Duterte. Mur- Di ba murag ma- mahulog ka ah, pamulitika o something unsa ba?
Actually kana jud ang kwan, ang maka ang maka ang lisod ba kay ngano mosulod na diri ang personal na mga issues ani ni Ombudsman Remulla kay uh, Vice President Duterte. Remember nga kadtong dili pa siya ombudsman, isa sa mga tao nga nagaduso ani sa impeachment nga eventually kay na overthrow man ang impeachment, na wala na ang impeachment kay kining si Remulla. So hopefully kanang iyahang personal grudges kay kay V P kay dili mag kuan sa iyahang uh, term dira as ombudsman. Kay ngano sa karon ang issue kay dili man si Sara, si V P Sara, ang issue kay ang korupsyon. Kung naa siya kanang mga issues kay V P Sara, maybe late, on a later date, pero dapat karon dili sa kana ang iyahang tanawon. Kung magtanaw siyang S A L N, mag-start siya dito sa uluhan, sa pinakataas, then pababa. Dili siya mag-concentrate lang unta sa isa lang katao. Kay ngano, personal vendetta na kaayo ang mugawas sa ana. So wala ni tao mutuo sa iya as ombudsman.
Oo.
Mhm.
Last na lang ang pangutana, ma'am, ah, no, kay of course mao pa ni ang gipangutana po namo sa mga Dabawenyo nga naminaw po karon. Kontento ka ba o dili sa aksyon sa Marcos administration nga batukan ning korupsyon?
Actually, sa tinuod lang kay dili ko kontento kay ngano ang mga dagko nga tao gani ang mga involved nga main involvement katong ginaingon nila nga uh, sadly ginatawag jud sila nga L B M, si Liza, si Bongbong ug si kining si uh, L B M mo tawag ba?
Mm.
Si <laughs> President Ma, si Martin sa L B M.
Martin. Mm.
Kay kini sila kay wala man sila ginatutukan. Daghay mga other names nga nagasulod, na mga senator ni nani nga mosulod, na inana whatever, na mga insertion si Senator Risa, Senator Inani. Pero ang main nga pinaka main jud na mga involved, murag ka na ganing ginapangitaan of way nga i-cover up kay para unta kung makalamalimtan or if ever man mag-move on ang mga tao, it should not be the case. Kay kaning gani asa na gani si Zaldy Co, kanang pangutana, asa na kining si si Martin Romualdez, si kapila na siya gi-involve sa ani nga kaso pero wala lang gihapon siya giimbestigahan, walang man lang gihapon siya gipatawag dito sa Senado. So naa jud lacking, naa jud problema ani nga administrasyon ani. Klaro nga naa sila ginatupahan ug naa sila ginaprotektahan ng mga tao.
All right. In that note, uh, Ma'am Tetchie, salamat kay ma'am ha.
Salamat, ma'am. Thank you. Good morning.
Sige po, thank you po. Good morning po.
Ayun.
Super Radyo One on One Interview.
DABAWENYO, anong say mo? Kauban sila Super Francis Timbal ug Super Ricky Bangat.
Asa is Martin?
Missing. Ay, naa ra man sa Pilipinas?
Daras Pilipinas.
Um.